Sa pagpapaigting ng ating gobyerno kontra iligal na droga, arestado ang isang wanted person sa ikinasang manhunt operation sa Davao del Norte. Patrolman Saint Mark Roland Vianya, ibalita mo.
Huli ang isang individual na may warrant of arrest sa ikinasang manhunt operation ng Special Operations Unit eleven, P N P D E G sa pamumuno ni Police Colonel Noel D. Nunez, S O U Commander, kasama ang Panabo City Police Station sa Panabo City, Davao del Norte, alas dose ng tanghali noong April sixteen, twenty twenty-four.
As for the preparation, ito yung actually yung end result ng ating organizations and mobilizations of B I N. Actually, yung B I N natin, sila talaga yung nakapagturo sa whereabout uh, ni Medalla. Kaya nakuha natin to. At the same time, ini-engage din natin yung engagement at partnership sa community. Kaya kahit papaano, nakatulong din sila. And aside from our e-warrant, uh, nagkaroon din tayo ng liaisoning sa korte para ma-update din tayo sa mga warrant. So, very effective tong uh, organization and mobilization sa B I N, at the same time, yung partnership natin.
Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Judge Dorothy P. Montejo Gonzaga ng R T C eleven, Branch four, Panabo City, Davao del Norte noong December seventeen, twenty fifteen, huli ang kinilalang suspect na si Felix Medalla, forty-two anyos, para sa kasong paglabag ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang naarestong suspect ay nabasahan ng kanyang karapatan sa wikang kanyang naiintindihan at ito ay pansamantalang nakakulong sa detention facility ng Panabo City Police Station habang hinihintay ang commitment order mula sa korte.
Yung nahuli natin uh, in service of warrant, uh, tinoturn over natin to sa Panabo City Police Station, Davao del Norte po.
Sa pamamagitan ng mahusay na koordinasyon at pagtutulungan ng mga kaukulang ahensya, nagawa ng maisakatuparan ang kanilang misyon na protektahan ang publiko laban sa mapanganib na droga.
Sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa mga numerong nasa inyong screen para sa serbisyong nagkakaisa, sagot sa pagsugpo sa illegal na droga. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolman Saint Mark Roland Bianya, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming